Love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who persecute you. Yun, ganun ang Panginoon. Ang ating Panginoon mismo ang pupunta sa atin upang tanggapin natin ang kanyang mga biyaya, pagpapala, kapatawaran na ating ninanais sa buhay. Ito ang good news, mga kapatid. Siya na mismo ang gumagawa ng paraan para lumapit sa atin. Dito mismo, kusa niya itong ibinibigay sa iyo. Ang kaluluwang pupunta sa kumpisal at tatanggap ng komunyon ay makakatanggap ng lubos na kapatawaran sa lahat ng kasalanan at parusa. Alam niyo po, isa sa pinakamahirap gawin ng isang Katoliko ay ang mangumpisal. It takes a lot of courage and humility para sa taong ito na lumuhod at mangumpisal. Iniisip natin na tayo ay nagpapakumbaba sa harap ng ating Panginoon at sinasabi natin, "Panginoon, patawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Ako po ay nagpapakumbaba." Yan po ang simbolo ng pangungumpisal, pagpapakumbaba ng ating sarili. Pangalawa, ang sabi ng Panginoong Hesus, kayo ay tumanggap ng komunyon. Sa paniniwala natin na iyan, tayo ay nangungumunyon. Tinatanggap natin ang Panginoon hindi lamang sa salita. Tinatanggap natin ang ating Panginoon, not only in words, but in deeds and in physically, nandun tayo.